Ngayon naman, lutuin natin yung aking paboritong fried rice. Siyempre, yung ating pinagprituhan ng itlog, <laughs> doon mo na igisa yung bawang. Ayan. Okay. Tapos, ilagay mo isang pirasong itlog. Ayan. Haluin lang. Ayan. Tapos, lagyan mo ng rice kung gaano karami yung kaya mong ubusin. O, di ba, ang dami kong kumain. Ganyan karami yung kaya kong ubusin. Hindi stable yung aking lutuan. <laughs> Mahilig ako sa sili. Kaya pumitas tayo ng sili. No? Lalagyan natin ng sili yung fried rice natin. Ayan, natuyo na yung ating kanin. Ibig sabihin, luto na yan. Lalagyan ko pa yan ng dalawang itlog. Ayan. <laughs> Mahilig kasi ako sa itlog eh. Ayan, may sili na din yan. Ganyan ang aking fried rice, no? Usually, tatlo ang itlog. Kapag luto na yung kanin, ilagay ko na yung sili at saka asin. Saka ko nilalagay yung dalawang huling itlog. Ayan. Hintayin na lang natin maluto. Tapos okay na yan. Luto na yung fried rice natin. Ayan, oh. Oh, di ba? Mukha lang swabe magluto sa kahoy, pero magkakandaiyak ka talaga doon. <laughs> Kain po tayo. Egg and fried rice. <laughs>